Hindi man idineklarang holiday ng Malacanang, nagtipon-tipon pa rin ang ilang grupo para sa ikatatlumput walong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Buhay pa rin daw ang diwa ng EDSA sa mga bagong laban na hinaharap ng ating bayan. Live mula sa People Power Monument sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, paano ba sinariwa ang anibersaryo ng EDSA ngayong taon?
Jess, alam mo, aminado ang mga naging bahagi ng nineteen eighty-six People Power Revolution na malaking hamon ang pagpapanatili ng diwa ng EDSA. Sa pagdaan kasi ng panahon, marami raw tayong mga kababayan na nakalimutan na ang tunay nitong kahulugan at kahalagahan.
Ang di magnasang makaalpas, Pilipinas kong minumutya.
Sa awiting Bayan Ko ni Freddie Aguilar, ginunita ng iba't ibang grupo ang ikatatlumput walong anibersaryo ng People Power Revolution. Nag-alay sila ng bulaklak sa People Power Monument sa pangunguna ng National Historical Commission of the Philippines, Human Rights Violations Victims Memorial Commission at ilang grupo ng mga kabataan. Isa sa mga dumalo si Edith Reyes. Sariwa pa rin daw sa kanya ang pakikiisa sa mapayapang rebolusyon noong nineteen eighty-six. Pero ang ikinababahala ni Edith, mukhang nababao na raw sa limot ang tunay na diwa ng EDSA, ang paglaban sa diktaturyang Marcos. Si Edith ay orihinal na miyembro ng ATOM o August twenty-one Movement, isang anti-Marcos group na nabuo matapos ang pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino.
Sabi nga ni Ninoy noon, the Filipino people are worth dying for. Primero nasa isip ko parang nagkamali kasi parang ang daling lumimot ang Pilipino. Ang message ko sa mga next generation, sana huwag niyong pabayaan ang demokrasya.
Dismayado naman si Ronnie sa anyay historical revisionism o pagbabago sa kasaysayan mula sa panahon ng batas militar. Mula Bicol, dumayo pa rito sa Maynila si Ronnie para makiisa sa programa.
Ito ba ang people power? Sinasayang natin ang people power! Ipaglaban natin muli ngayon! Tumindig tayo! Tumayo tayo! Lumaban tayo!
Sa San Juan City naman idinaan ang paggunita sa musical event na pinamagatang EDSA Story, A People's Victory, A Nation's Glory. Sentro ng kwento ang madilim na yugto ng batas militar hanggang sa panunumpa ni dating Pangulong Cory Aquino.
Buhay ang EDSA, nandiyan pa yan sa puso ng mga Pilipino. Hindi talaga tayo uunlad kung hindi natin kikilalanin Kung ano yung nakaraan, uh, yung lakas ng um, pagkakaisa noon, yun ang dapat balikan.
Dumalo sa programa ang ilang prominenteng mukha ng EDSA People Power. Kabilang sa kanila ang mga miyembro ng nineteen eighty-six Constitutional Commission na bumuo ng saligang batas. Yan sina dating COMELEC Chairman Christian Monsod, dating COMELEC Commissioner Rene Sarmiento, Florangel Rosario Braid at Edmundo Garcia. Nakiisa rin si dating Senador Rene Saguisag na isa sa mga nahalal na senador matapos ang EDSA Revolution at Diel Aquino Dee na anak ni dating Pangulong Cory Aquino. Ang isa pang itinuturing na icon ng EDSA na si dating Senador Gringo Honasan dumalo naman sa isang misa sa Quezon City. Binigyang diin niya ang tunay na diwa ng EDSA na kailangang-kailangan daw ngayon ng ating bansa.
Pagkakaisa, panalangin, dahil tulad ngayon, pag hindi mo na maintindihan, bakit? Di ba, uh, yung hidwaan, di ba? Yung nakikita natin, yung mga matataas natin pinuno, eh, mukhang hindi nagkakaintindihan.
Inyong napakinggan si dating Senador Gringo Honasan at balik nga dito sa kahabaan ng White Plains Avenue. Mamayang alas siyete may gaganapin na concert malapit sa may People Power Monument. Gaya nga ng nakikita nyo sa likuran ko. Alam nyo, ilan sa mga inaasahang magpa-perform mamaya sina Lea Navarro, Mitch Valdez, Jaime Fabregas, Elmo at Arkin Magalona at maging The Company. Halos dalawang libong pulis din ang nakapalibot dito para masiguro yung seguridad ng event. Isinara naman ang buong westbound lane ng White Plains Avenue, kaya abiso sa mga motorista, asahan ang mabigat na traffic at syempre huwag kalimutan na dumaan po tayo sa mga alternatibong ruta para iwas delay na rin po sa ating biyahe mamaya. Balik sa iyo, Jess.
Nagulat mula Quezon City, maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag